Ayan no, good morning, good morning. <laughs> Nagsalita na lang ako bigla eh. Ayan, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no. Dito po tayo yung mga bikers. Shout out! Ayan. So, dito, oh, sarap ng tuba, oh. <laughs> Hindi ako makapag-intro ha. Ayan no, so magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga busing, no. Magkakape tayo dito sa Suki, ano dito. Ayan. Dito po sa napakagandang tanawin. Ayan. Oh, di ba? Hmm. Ah, nako. Sarap eh. Eh, may nagkakape ata doon eh. Suki ko eh. Ah, wala. Doon sila sa kabilang restaurant yung mga kwan. Oh, pabangking-bangking ka dyan eh. Kasama mo pa naman nobya mo. O, diba? Dito na tayo. Yan, kapihan sa Baclayan. Welcome. At magdikit tayo ng sticker. Yan, sandali lang po mga busing ah.
Oh, pang thumbnail. <laughs> Yan po mga busing, no, dito na naman tayo ulit sa Kapihan sa Baclayan. Ayan. O, di ba? Ganda ng view. Oh yeah. Di ba? Uh, magdidikit tayo ng sticker. Dikit tayo ng sticker dito. Yeah. May kape ka pang native, Nay? May kape ka pang native? Isa ganun yan. O, di ba? May sticker. Yan, o. Pinalitan natin yung ano, may luma dito, di ba? Dikitan natin. O, di ba? <laughs> Motovlogger eh. Puro motovlogger po ito. Pati si Kwan Party List. Si ano ba yan? Colonel Bosita. Ayan. Ayan o, di ba? Magkape-kape tayo dito. <laughs> Sandali lang po ah. Sandali lang po mga bossing ah. Ayan. O, di ba? <laughs> Lagyan lang ng kunting asukal. Ayan. Ayos na yan. Native po, native na kape. Para ma-balance yung sobrang pait nila. Lagyan natin ng ng kunting asukal. Ayan. Kape po kayo mga busing at eh, hindi makita, no? Ayan. Ayun, no? Gandang tanawin eh. Di ba? Nakaka-relax eh. Kahit na malayo sa atin, hindi napasyalan. Ganda naman kasi eh. Ayun, kape-kape po kayo mga busing. Sayang yung isa doon na <clears throat> pakay natin, no? Hindi natin nakuha, sarado kasi. Mamaya dyan sa baba, titigil tayo, no? Sa pag, uh, sa motovlog na po yun. <clears throat> Dito magkape-kape lang tayo at mag-relax relax. Tapos ito yung tanawin ko dito sa likod, di ba? Ganda. Oh. Yung saging na mahaba na maliliit, oh. <laughs> Pero kinakain daw nila yan eh. O, di ba? Ganyan kaganda dito, no? Hmm.
Hanggang doon. Yan. May tuba. May karinderya doon, no? Sa kabila. Pero dito tayo. Dito yung suki natin eh. Hmm. Dahan-dahan lang si Papang. <laughs> Yan po, no. Ah, kayo din, pumasyal din kayo sa mga gandang lugar niyo dyan, no? Para makagawa kayo ng kan. <clears throat> Pagawa nyo lang yan ng video, yung kulang eh, yung diskarte nyo na lang, diskartehan nyo na lang kung paano nyo gawa. Magagandang mga lugar nyo dyan eh. E Q C T V, no? Ang ganda-ganda ng lugar nyo dyan eh. Maganda yung mga video mo, ang ganda ng mga vlog mo, ang ganda ng tanawin, nakaka-relax, no? Gaya na, gaya nito, nag-travel pa ako ng malayo. Makikita nyo sa mga unang video ko, no, na pag-travel mula po mula Dingle papuntang Passi City hanggang sementeryo, tapos mula sa Passi hanggang dito sa Kwan, <clears throat> San Rafael, no. Nakikita nyo yan sa mga unang video ko. Ganun pa kalayo yung tina-travel ko. <laughs> Yan, no, Mama ni Pai, shout out po, no. Ganun, ganun po kalayo yung kwan na ito, yung lugar na ito sa amin. Pero mas malayo pa yung istansya dito. <clears throat> No, kung alis ako ng alas tres ng madaling araw, gaya noon, alas tres ng madaling araw, nung bago-bago pa tong motor ko, yung motor na yan, no, kaya sa pamangkin ko yan eh. Nung bago-bago pa yan yung motor na yan, no. Ah, nakakatakbo ako hanggang nobenta. Eh, kuan po, ah, alas tres ako ng madaling araw umalis. Dating ko doon mga alas sais, no? Alas sais ng umaga. May tigil-tigil din naman na kunti para makapagpahinga, no? Layo kasi yun. Tapos eh, napakaganda lang doon ay tabing dagat, no? <clears throat> Tapos yung mga view sa daan napakaganda. No? Ganyan po kalayo yung istansya <clears throat> at tatlong oras na biyahe. Pero napakaganda doon tabing dagat. Tapos gateway po yan papuntang Gigantes Island, Sicogon Island, no? Ah, kung didiretso ka naman sa kwan, kung didiretso ka sa Carles, doon talaga yung main nila na mga tourist boat na pang kwan lang, pang Isla Gigante, no? Sa istansya may mga maarkilahan ka din ng mga na tourist boat, no, na kwan na mga ano ba yan? Na may biyaheng ah, na pwede mo pwede kanilang idaan sa isla ng Sicogon, tapos didiretso ng kwan, didiretso ng isla ng kwan, ng Gigantes Island. <clears throat> Napakaganda yan doon.
Sa ba Facebook ko ata, yun yung <clears throat> Gigantes Island, hindi pa ako nag-YouTube noon eh. Balang araw mababalikan natin yan doon. Kung nataon na nag-YouTube na ako noon, ay naku po, ang ganda-ganda ng Gigantes Island. Pwede nyo i-search yan sa kan sa YouTube, no? May mga nakapasyal na yan doon, may mga taga doon din, may mga taga Carles na vlogger na nakapun na nagko-cover din sa Gigantes Island. Pero maraming mga foreigner, maraming mga kan na nakapunta na doon. Ang ganda talaga doon, no? Yung <clears throat> cheap luxury. Ayan, no? Kung bansagan nila cheap luxury. <laughs> Kasi mura lang yung magagasto mo doon, pero lux, uh, yung madatnan mo ay napakaganda po, no? Tapos hindi nila pinapadevelop ng kwan, ng may mga uh, hotel, mga ganon, wala. May resort sa Isla Gigante, pero ilan lang. Tapos yung native, no, native na resort lang, walang mga pang building building, walang mga ganon, no? Walang mga hotel. Eh, hindi nila gusto na masira ng yung kalikasan nila doon. Kaya natural, no? Natural, mga kubo-kubo lang yung mga pwedeng matiran. May mga concrete din naman, pero hindi mas, yung single-single lang na mga concrete na mga kwan, na mga ano ba yan, na pwedeng mapagtulugan, may mga kubo, ganun. <clears throat> Tapos walang signal doon ng kwan. Kung gusto mo talagang ma-relax, ma ano ba yan, may layo mo yung sarili mo sa ano, <clears throat> sa community or sa social media, ganun. <clears throat> Napakagandang lugar pero walang signal. Bihira, may, may portion sa taas ng bundok, may portion na may signal. Yan lang doon sa Isla Gigante. Sarap ng kape nila dito eh. Yan, napakasarap. Tapos maganda kung tanawin. <laughs> Napakaganda. O, diba? Tapos uh, dudugtungan ko lang ito, no, ng pagpababa mamaya at titigil tayo dyan sa dulo. At doon tayo mag-outro, no? <clears throat> Kahit na mixing vlog lang dito sa pagkape-kape, pero ah, hanggang doon pala sa baba <clears throat> para mababa kunti. <laughs> Hirap kasi magsalita ng kwan, ng raw, no? Raw vlog. <laughs> Pero kung doon sana sa taas, maganda, no? Mas maganda doon sa taas sana kung doon tayo nakapag, eh, kung nakaakyat lang ako doon, dito ko sana idudugtong sa pagkape, no? Akyat ako doon, kukuha ng view. Mga kahit na mga five minutes na ma <clears throat> putak ng putak doon sa taas, no? At least makikita yung buong view dito sa harapan, no? Makikita yung mga dinaanan natin.
Ngayon, ito. <laughs> Harap ko kayo. Kasama ko kayo, magkape na lang din kayo dyan. Kaso, sandali ah, lilipat ko tayo dito. Tingnan ko lang. Ayan. Para kita-kita. Yun. O, diba? Kitang-kita. <laughs> Madilim ba? Against the light, no? Sige lang, okay lang yan. At least makita yung mountain view. Ayan. Pero hindi masyadong ma silaw sa init. <laughs> Ano da pure to ba daya? Nakasilyo. Hindi pala mabukas, nakasilyo yung ano. <clears throat> Buksan ko sana, tikman. <laughs> Sarap no? Sarap dito. Ganda oh. Tignan nyo sa back. Hmm, di ba? Napakagandang view. Hmm. Ang gandang view, di ba? Iba kasi ang kuha ng <clears throat> back camera sa front camera, mas malinaw yung back. Tapos hindi magalaw. Akyat yung motor. Ganda ah. Sarap. Sarap ng native. Upo lang dito na mag-relax lang. <laughs> Pang stress free, no? <clears throat> Na lugar. Allah, sila ate, oh, naka-uniform pa tapos hindi naka-helmet, oh. Hayop na biyahe yan, oh. Oh, di ba ubos na naman yung kape ko. Solve na to.
Ah, parang ayaw kong umuwi ah. <laughs> Sarap. Alas siyete beinte, no? <clears throat> Umalis tayo sa Padingle alas singko. Tapos titipirin ko na lang yung battery. Ah, pag i-kuhan ko mamaya, no, pag i- ano ba yan? Mag-outro ako mamaya doon sa kan ng kapihan natin dito doon sa GoPro. Magko-continue tayo papuntang Banate. Pero cut cut na po yan, no. Kukuha na lang ako ng clip by clip para sa pang Banate natin na kan, going to Banate. Tapos dadaan, idaan ko kayo sa palengke nila mismo, no. Papasok tayo mismo sa palengke nila sa Banate para makita niyo yung palengke nila kaysa sa bagsakan nila. Sa bagsakan siguro nila wala na tong mga kwan doon. Papasok lang tayo, baka may magustuhan lang na mabili. E di bil, makuan tayo ma magandang pag-uwi mamaya, may ipiprito akong isda, no? Tapos pang-ulam sa tanghalian, okay? Ngayon ay tapos na din naman ako dito. Bababa tayo, magmumotovlog, no? Dugtungan ko ito ng pagmumotovlog pababa para humaba-haba, no? Maganda naman yung mga tanawin dyan, okay? So, yun na lang yung gagawin natin. Tapos mag, uh, gagawa na lang ng panibagong intro doon mamaya para sa pag-going to Banate natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Going to Banate, no? Oo, makalimang video tayo pagdating sa Banate mamaya. Tapos natin mamili, makapasyal sa palengke, pasyal tayo sa tabing dagat, no? Tapos doon na lang ako mag-outro. <clears throat> Tapos yung pag-uwi mamaya, gagawa na lang ako ulit ng mga video doon. Clip by clip lang na naman ulit, pauwi hanggang sa makauwi tayo sa bahay. Okay? Yun na lang yung gagawin ko. Yan. Tapos na tayo magkape. Nakapag-relax, relax, nakapagpahinga. Ngayon, uwi na tayo. <laughs> Bababa na tayo ng bundok. Okay? So mga busing, maraming maraming salamat sa inyong lahat. No? Putak na naman ako ng putak dito eh. Sis Katya, no? Classmate Katya. Ayan, putak ng putak dito, chismisan. Ka, uh, kan, kapasis. Putak na naman dito ng putak, no? Chismis. Ayan. So uh, mga busing, sandali lang at magbabalik tayo sa motovlogging, okay? Manabababa tayo, titigil tayo doon sa baba, oh. Diyan lang banda, tapos didiretso na naman, okay? Doon tayo sa pinakababa na mismo mag-outro. Yan, sandali lang po ah.
Ayan oh. Ang ganda ng tunog ng ibon dyan oh, kanina. Tulihaw tawagin dito sa amin, lalo na sa istansya, tulihaw.
Hindi siguro marinig eh. Tara na, bababa na tayo mga busing. Ganito po tayo kataas, oh. Lalo pa doon mamaya sa baba, makikita nyo po talaga, no, yung dinaanan natin. Ayan. Ito. Yan. Yun pa yung daan sa ilalim, oh. Doon tayo mamaya mag-outro sa unahan pa. Ayan. Doon yung daan pa natin. Dito pa tayo ikot to sa bundok na yan. <laughs> Makikita niyan mamaya, doon na tayo sa ilalim. Yan. Sarap magkape dito ah. Tapos oh, ganito yung doon pa tayo sa baba magtitigil. Magtitigil muna tayo dyan sa babaan lang din. Ganda dito eh. Oh. Relax eh. Yan. Pababa na po ito. O, di ba? Ganda dito oh. <laughs> Yan. <laughs> Hmm. Hmm. Pakyat, tapos dito pababa na. Tapos yung kan dito, yung tanawin ay nako. Napakasarap. <clears throat> Ganda no? Ah, tara na. At dadaan tayo sa pa, sa bayan ng Banate. Layo ng inikot natin eh. Nag-ikot tayo. Ganito kaganda. Mga mais po yan dyan yung tanim nila. Ganda ng bahay nila dito. Sarap. Relax, relax. Simpleng pamumuhay. Yan nga lang, eh, malayo lang sa bayan. Pero marami namang nagadumadaan dito na nagtitinda ng mga isda, no? Pero kung may mga ibang pangangailangan, mga asin, mga ganun, uh, asukal, bababa ka pa talaga doon sa kuan, sa bayan San Rafael. Pero mas malapit na po dito yung bayan ng kuan. Kung may motor ka, dito ka na lang sa bayan ng eh, ano ba yan, ng Barotac Viejo. Yan. Mas malapit pa dito. Ay, hindi, mas malapit doon sa bayan ng San Rafael. Hmm. Diba? Doon na tayo sa taas galing. Mas makikita yan mamaya kung doon na.
Oh, sarap, no? Napakaganda. Doon pa sa kabila. Ayan. Doon tayo nagkape sa babaw, sa taas. Doon, sandali, sandali. Mas makikita yan doon. <laughs> Mga maisan po yan dito. Mga maisan po yung tanim halos dito, mga mais. Hanggang doon sa bayan ng Kwan. Ang ganda na po yan dito, mga, mga tanawin. Oh, hindi na makita. Sandali po ah. Tignan natin yung makikita ba dito yung pinagkapihan natin. Yun oh, doon sa taas oh. Yan, di ba? Sa taas ng bundok tayo galing. <laughs> Tara na, bababa na tayo. Pababa ng pababa na po ito. Tapos patag na. Uy, sarap ah. Namnamin nyo yung ganda ng kalikasan. Dahil unti-unti nang sinisira ng mga tao. <laughs> Yan oh, solo bikers oh. Shout out! Napakaganda. Solo bikers, parehas kami solo, mga mga solo bikers. <laughs> Oh, di ba? Napakasarap dito, no? Ganda ng sulong kahoy na yun doon, no? Sa taas, oh. Ganda gumawa ng kubo doon, eh. Yan, hanggang dyan na lang sa baba mga busing, no? At eh, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Nasamahan niyo ako magkape, nasamahan niyo pa ako mag ano, kasama ko pala kayo, hindi nasamahan. Kasama ko kayo nagkape, kasama ko kayo nagpasyal. Ayan. O, diba? Ang ganda din eh. Dito ako parati nag-outro. <clears throat> Dati mga maraming mais po yan dyan, no? Pero hindi sila nakapagtanim ngayon eh. Dumaan ba naman El Nino? Sino ba naman magtanim nun?
Ayan. Sandali po ah. Huh. Hmm. Ganda ng kalikasan. Yan. Ito hindi maingay, walang hangin. Tapos dito mataas na. <laughs> O, di ba? Yan po mga busing, no. So hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa pagsama sa atin. Sa kasama ko pala kayo, no, kasama ko kayo sa pagkape, pag motovlog dito, no, sa napakagandang lugar na ito. Pababa na po tayo at pauwi na, no. Pero dadaan muna tayo sa bayan ng Banate. Kukuha ako mula dito hanggang dyan sa labasan, tapos doon na malapit sa Banate mamaya, okay? So good morning, good morning sa inyong lahat mga busing at maraming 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 salamat po. Okay? Maraming salamat and I love you all. Bye-bye. Hanggang sa muli. Yan. Hanggang sa susunod na mga vlog. Kita-kits ulit mga busing. Bye-bye.